Toast para sa nalalapit na pagpapasakal, eh, este, pagpapakasal. Ngiting sigaw ni Landon na hindi matutukoy kung papuri ba o pangangantyaw ang ibig sabihin ng ngiting kumawala sa labi ng maingay na lalaki. Si Landon, isa sa pinakamalapit na kaibigan ni Steven. Likas na kantsawero si Landon kung saan sanay na sanay naman na silang dalawa ni Rodney. Matapat na kaibigan si Landon, yung tipong hindi kaiwanan sa panahon ng kagipitan. Isa siyang kalog na may paninindigan. Kung gaano kaloko itong si Landon, kabaliktaran naman si Rodney. Tahimik, seryoso, na tipong alam ang pararating na peligro. Sa kanilang tatlo, si Steven ang matapang, palaging malalim kung mag-isip at estrikto. Si Landon lang ang nakangiti while talking about the Stevens arranged marriage. Tulad kay Steven, may pag-alinlangan din si Rodney sa magaganap na arranged marriage sa kanilang kaibigan. Kinabukasan, walang nagawa si Steven kundi ang maagang bumangon. It's too early, Mom. Anong maaga? Maang nawika ng galit niyang mommy. It's three twenty-five p m Maaga pa ba sa'yo yon? Galit na bulyaw ng nanay niya. Oh, tanghali na nga. Naparami talaga ang laklak niya kagabi na hindi niya na alam kung paano pa nga siya nakauwi. Ngunit hindi pa rin nagpahalata si Steven. Ano ngayon kung tinanghali siya? Eh Sunday naman. Sa totoo lang, walang alam ang parents ni Steven tungkol sa secret activity nilang magkabarkada. Kaya niyang patumbahin ng isang tao nang walang pagdadalawang isip. Kung gaano siya katakot sa parents niya, ganun din ang takot ng mga tauhan niya sa kanya. He was a heartless and a terror man. At bihasa sa lahat ng pakikipaglaban, mapabaril man o pisikal na labanan. Siya ang pinakabatang naging mafia leader at the age of twenty-eight sa kasaysayan. Fix yourself. Ayokong may maamoy na alak sa katawan mo before we met your future wife. Striktang turan ng kanyang mommy. Bigla tuloy na naputol ang pagmuni-muni ng binata. Tuluyang dumilat ang mga mata ng binata na kani-kanina lang nais pa sanang magpatuloy sa pagtulog. Bakit kasi kailangan pang matuloy ang agreement?
between his parents and Del Pilar family. Gayong patay naman na ang babaeng dapat niyang pakasalan sana. Kung tutuusin, wala nang kasunduan na yun. Mahinahong pahayag ng binata nang hindi magdaramdam ang kanyang mommy. We have two sons. Yun lang ang tanging paraan para maalagaan ang lahat ng properties na naiwan ng best friend ko. Lalo pa ngayon. At unti-unti nang nalulugi ang mga negosyong iniwan ng yumaong si Tanya. Malungkot na tugon ng kanyang mommy. At saka, maganda naman si Sofia. Magalang at maarte. Dugtong pa ni Steven. Yun pa naman ang pinakaayaw niya sa lahat ng di kanais-nais na ugali ng isang babae. Marami pang katangian si Sofia na ayaw na ayaw ni Steven. Isang tingin pa lang niya sa isang tao, nababasa na niya kaagad ang pinakatago-tagong ugali nito. He was not a mafia leader for nothing. Bagot si Steven habang pinakikinggan ang pinag-uusapan ng kanilang mga magulang. Kanina pa itong pinag-usapan nilang hindi man lang matapos-tapos. Oh, ang hirap makipagplastikan. Sa isip niya. Tumayo si Steven bago pa siya masuka sa kayabangan ni Esther. As if naman wala siyang alam. Kung alam lang ng mga ito kung sino siya. Maktol niya habang naglalakad palabas sa malaking sala. Sa malawak na garden siya dinala ng kanyang mga paa. Malayo ang tingin ng binata habang nilalaro ng daliri ang hawak nitong sigarilyo. Humaba bigla ang leeg niya nang may dumaang isang dalaga at hindi lang basta dalaga. Napakagandang dalaga. Nasa tansya niya, kasing edad lang ni Sofia. Ang ganda. Sino yun? Sinusundan niya ng tingin hanggang sa mawala na pagkaliko sa bandang kusina. Maya-maya'y dumaan din si Nanay Osang. Hindi mapigilang magtanong ni Steven. Ganon na lang ang pagkalito niya. A- ampon? Sinasamantala naman ni Nanay Osang ang pagkakataon. Kilala niya ang pamilya ni Steven, kaya naman lakas ng loob siyang nakiusap sa binata para matulungan ang kawawang si Rihanna. Napaisip si Steven. Ngayon pa lang, medyo may idea na siya. Naiabot niya na kay Nanay Osang ang calling card bago pa dumating si Sofia na mas ikinairita pa ni Steven. Maarte na, maharot pa. Umiirap niyang turan sa isip. Hindi na nag-abala pang banggitin ni Steven sa kanyang parents ang tungkol sa natuklasan. Natitiyak naman niyang wala talagang alam ang parents niya. Kaya naman, siya na mismo ang tutuklas sa katotohanan.
Alam niya, may mali talaga. Isang linggo ang lumipas, bumalik si Steven sa pamamahay ni Esther. Nabigla sila at hindi naman nagpasabi ang binata. Ang hindi nila alam, sinadya ng binatang sorpresahin ang future in-laws niya. At doon nga, naaktuhan niya ang ginawang pananakit physically sa magandang dalaga. At may isa pa pala kayong anak na babae. Bakit hindi namin alam? Why are you hiding your second daughter? Huh? Tanong ng binatang taglay ang nakakapangilabot na aura ng mukha. That was the first time he showed his bad side. Ampon lang namin siya, iho. Wala siyang kinalaman when it comes to family matters. Mayabang na wika ni Esther. Yung nakita mo, wala lang yun. Parte lang yun ng pagdisiplina sa isang sutil na bata. Tamad at walang utang na loob. Duro ni Esther sa nakayukong dalaga habang nakaluhod. Sabog ang buhok nito, punit ang damit, gawa ng paghila ng inainahan niya. Na sa pagkakataong iyon, nahalata pa rin ng binata ang pamumula ng pisngi ng luhang dalaga dahil sa lakas ng sampal ni Esther. Halos hindi na makahinga si Steven sa pagpipigil ng kanyang galit. Kating-kati ng mga kamay ng binatang tadtarin ng bala at durugin ang mga buto ng walang hiyang babae. Shut up, liar! Madiin na wika ng binata na siyang nagpanganga kay Esther. Walang sabi-sabing nag-walk out ang binata bago pa siya sumabog. Napansin ni Esther ang kakaibang ginawa ng binata. Kaya naman, bago pa lalala ang sitwasyon, kailangan niya ng umaksyon. Ampon si Esther ng mayamang Del Pilar family. Katulad ng tunay na anak nilang si Tanya, namuhay si Esther ng masagana. Bagamat ampon lamang siya at alam naman niya iyon, ngunit tunay na anak pa rin ang turing sa kanya. Pantay ang tingin ng mga magulang nila. Nang namatay ang kinikilala niyang magulang dahil sa car accident, walang ipinamanang ari-arian ang mag-asawa kay Esther, except the huge cash amount of money na umabot naman sa milyon ang halaga. Ang lahat ng mga negosyo at properties, maging ang malaking halaga ng pera sa bangko, ay iniwan sa nag-iisang anak nilang si Tanya. Yun ang hindi matatanggap ni Esther. Sana man lang, kahit ang malaking bahay at lupang kinatitirikan, ipinamana man lang sa kanya. Puno ng puot at inggit na sambit ng babae. Kaya naman, kung hindi man lang mapunta sa kanya, mas mabuting sunugin na lang.
Kasamang naabo sa bahay ang mag-asawang si Tanya at William. Ngunit maswerteng nakaligtas ang dalawang taong gulang na anak ni Tanya na sa mga oras na iyon, kalaro ng anak ni Esther na si Sofia. Nagtagumpay si Esther. Malinis ang pagkagawa kasabwat ang kanyang asawa. Kaya naman, napunta lahat kay Esther ang lahat ng pagmamay-ari ni Tanya. Hanggang sa mga oras na yun, nagpakasasa ang gahamang si Esther at ang mukhang pera nitong asawa sa kayamanang iniwan ng yumaong si Tanya. Hinayaan niyang lumaki sa kanyang pangangalaga ang naiwang anak ni Tanya kung saan siya lang ang nakakaalam. At noon, pinangalanan niya itong si Rihanna. Pinalaki man niya si Rihanna, ngunit salat naman sa pagmamahal at hindi pinag-aral. Habang si Nanay Osang, hindi maiwasang mahabag sa kanyang anak-anakan. Si Nanay Osang lang ang nag-iisang kakampi ng dalaga sa bahay na iyon. Walang ibang magagawa si Nanay Osang kundi ang tulungan si Rihanna na makaalis mula sa malaimpyernong pamamahay na iyon. Pumayag si Rihanna sa plano ni Nanay Osang, lalo pa at may pag-asang makapag-aral siyang muli. Hindi nahirapan si Aling Osang na makiusap sa among si Esther. Pasalamat pa nga ito at mawala na sa poder niya ang ampon niyang may dalang kamalasan. Wika pa nito. At isa pang iniwasan ni Esther ay ang muling magsalubong si Rihanna at si Steven. Nakita niya kung paano tingnan ng binata ang ampon niya. Nawala tuloy sa eksena ang kanyang anak na si Sofia. Kahit anong mangyari, kailangang matuloy ang kasunduan ng kanilang pamilya. Hinding-hindi makapapayag si Esther na masira ang plano niya ng dahil lang sa ampon niyang si Rihanna. Kinabukasan, mag-isang bumiyahe si Rihanna patungo sa magiging amo niya. Napuno ng kagalakan ang puso ng dalaga dahil sa wakas, nakawala na rin siya sa malaimpyernong tahanan ng kanyang inainahang si Esther. Sana lang, totoo ang sinabi ng Nanay Osang niya na pwede siyang mag-aral sa pasukan. Matiim niyang dasal. Medyo malayo pa ang lalakarin niya patungong main road para mag-abang ng masasakyan. Ang walang habag kasi na si Esther, hindi man lang siya pinahatid ng driver kahit hanggang sa sakayan man lang sana. Isang magarang sasakyan ang nakaparada sa labas ng gate ang bumukas pagkalabas ni Rihanna. Ayan na anak ang sundo mo, turo ni Nanay Osang sa magandang sasakyan. Isang mukhang magalang na lalaki na may suot pa na salamin ang lumabas. Kinuha ang dala niyang maliit na traveling bag pagkatapos magalang na bumati sa kanilang dalawa ng nanay niya. Maraming salamat, sir. Kayo na ang bahala sa kanya. Pagkuway, naluluhang wika ng ale habang kumakaway. Nakangiting tumango naman ang lalaki. Mahigpit na yakap ng pamamaalam ang iginawad ng bawat isa bago tuluyang isinara ng ale ang maliit na gate. Nakahingang malalim si Rihanna. Sa wakas, natapos na rin ang paghihirap niya sa pamamahay na iyon. Nagtaka ang dalaga. Hindi ganito ang inasahan niyang madatnan. Don't be afraid, Rihanna. This will be your home for the meantime. Paliwanag ng lalaki. Pagkatulong ang inalok na trabaho sa kanya. Akala niya malaking bahay na singlaki ng bahay ng mga umampon sa kanya ang kanyang madatnan. Ngunit isang kondo? Tanong niya sa lalaking kasama. Labis naman ang pagkagulat ng dalaga matapos ipaliwanag ng lalaking nagpakilalang Jonathan na assistant daw ni Steven ang lahat. Mas lalo pang nanlaki ang mga mata ni Rihanna nang madatnan sa loob ang gwapong si Steven. Nagpakilalang ito ang kausap ng Nanay Osang niya. Doon na nilusob ng kaba si Rihanna. Napalingon tuloy siya sa pinto na para bang gusto na lang niyang tumakbo palayo. Hindi lang pala isang tao ang nasa loob, kundi marami pa na parang mga bodyguard ng binata. Kaagad naman nagpaliwanag si Steven. Ilang araw lang daw at susunod na si Nanay Osang, pinapangako ng binata. At yung mga tao, mga bodyguard daw yun ni Rihanna. Dagdag pa ni Steven na mas lalong lumikha ng gulo sa isipan ng dalaga. Sino ba talaga ang taong ito? Mariin niyang usal sa isip. Kinabukasan, nag-umpisa na si Rihanna sa kanyang pag-aaral. Homeschool muna sila. Yun ang gusto ni Steven. Ilang araw lang ang lumipas, magaan na kaagad ang loob niya sa binata. Bagamat nakakatakot ito, pero may pakiramdam siyang safe na safe siya sa piling ng lalaking ayaw na ayaw na tawagin niyang Sir. Steven na lang, wika ng binata. Nag-alangan naman si Rihanna, ngunit wala siyang mapagpilian kundi ang sumunod na lang. Namangha ang private tutor ng dalaga sa bilis nitong natuto. Tiyak, mabilis ding makahabol ang dalaga. Labis na tuwa naman ang nararamdaman ni Nanay Osang sa laki ng pagbabago ng kanyang alagang si Rihanna.
Sobrang saya ng dalaga at kasama niya na ngayon ang nanay-nanayan niya. Wala siyang masabi sa galing ni Steven at sa kapangyarihang meron ito. Natakot man siya noong una, pero ngayon, casual na lang siyang makipag-usap sa binata. At namimiss niya na ito kapag hindi nakita. Samantala, halos magwawala si Madam Amanda, ang mommy ni Steven. Kinansila lang naman ng binata ang kasunduan. First time na nangyaring sinuway ng anak ang kanyang kagustuhan. Umarte siyang nasaktan at humagulgol ng labis. Ngunit kahit anong gawin niya, hindi pa rin nagbago ng desisyon si Steven. Sa kabilang banda naman, tinubuan ng takot at labis na pag-alala si Esther. Paano na ang mga negosyong palugi kung hindi na matuloy ang kasalan? Tapos dagdagan pa ng sugarol niyang asawa. Ayun, natalo na naman sa sugal. Kolateral pa ang bahay at lupa nila. Nako, walang hiya kang lalaki. Bakit mo pinakialaman ang bahay natin? Ngayon, saan tayo matutulog? Sinasabi ko sa'yo, ayokong maghirap. Sigaw ni Esther na halos maputol na ang ugat sa kanyang leeg. Tuluyan nang gumuho ang pag-asa niya matapos malamang buntis si Sofia at ang ama, isang tambay lang naman na hindi nga nakapag-aral ng college. Simula nang umalis si Rihanna, mas lalo patuloy silang minamalas. Taon ang lumipas, nanahimik na si Madam Amanda. Hindi niya na pinipilit ang anak. Bagkus, nagpapasalamat pa siya dahil hindi natuloy ang kasalang kalukuhan lang pala. Ngayon niya na napagtantong muntik na pala siyang nabudol ni Esther. Mabuti na lang at mahusay ang kanyang anak. Sobrang laking tulong kay Steven ang mga nalaman ni Nanay Osang. Napapansin ng Ali noon ang batang si Rihanna sa tuwing nagsisimba ang mag-anak. Hindi man niya alam ang pangalan ng bata, ngunit kilala niya ang mukha nito. Nagtitinda noon si Aling Osang ng kandila at kung ano-ano pang mga souvenir sa tabi ng simbahan. Kaya naman, gano'n na lang ang pagkagulat ng Ale noong namasukan siya bilang katulong sa pamilya ni Esther nang makita ang batang si Rihanna na ampon daw ni Esther. At habang lumalaki ang bata, naging kamukha nito ang kanyang yumaong mommy Tanya kung saan si Esther ang nagpapatay ng mag-asawa.
Kaya pala habang lumalaki si Rihanna, mas lalong tumitindi ang galit ni Esther sa dalaga. Samantalang si Madam Amanda naman noon, tila ba nakakita ng multo noong unang masilayan si Rihanna. Carbon copy talaga ito ng yumaong best friend niyang si Tanya. Congrats! Isang taon na lang, matatapos ka na. Papuring bati ni Steven. Konti na lang, kaya mo nang patakbuhin ang mga negosyong naiwan ng parents mo. Masayang wika ng binata. At konti na lang din, pakakasalan mo na ako, right? Hindi kaagad nakasagot ang binata. Nabigla ata. Atat na atat lang, di ba? Pagbibiro pa ni Rihanna. Higit tatlong taon na, higit tatlong taon na silang magkasintahan. Kaya naman, it's about time na sarili naman nila ang bigyan ng pagkakataong lumigaya. Tatlong taon na rin namang nakakulong si Esther, pati ang asawa nito. Buti na lang, hinahayaan na lang ni Steven ang husgadong humatol sa makasalanang mag-asawa. Kung hindi lang dahil sa pakiusap ni Rihanna, tiyak, lasog-lasog na ang katawan ng mag-asawa, lalo pa't hindi man lang marunong humingi ng tawad ang mga kriminal. Samantalang ang maarting si Sofia, ayun, apat ng anak sa ka-live-in nitong batugan. Ang laki ng itinanda ng mukha ni Sofia, sobrang losyang na at halata sa mukha ang paghihirap sa buhay. Pagkatapos mailagay ni Steven sa ayos ang lahat, nag-quit ng binata bilang mafia leader. Ngayon, hindi naiyak ang mommy niya dahil sa takot at pangamba na baka bigla na lang niyang mabalitaang bangkay na pala ang mahal niyang anak. Ganon din ang nararamdaman ng nobyang si Rihanna. Pati si Rodney at Lendon kumalas na rin sa organisasyon. Maayos silang nagpaalam at masaya namang tinanggap ng iba pang opisyal sa organisasyon ang pagbitiw ni Steven. Naintindihan naman nila ang binata na nais lang mamuhay ng tahimik kasama ang bubuuin pa lang na pamilya. After all, hindi rin naman biro ang naambag ng binata para mas lalo pang lumago at tumatag ng ganon ang organisasyong pinamunuan ni Steven noon. Ngunit kung sakali man na balang araw, mangangailangan ng tulong si Steven mula sa dating mga kasamahan, buong puwersa silang tutulungan ng walang pag-alinlangan. Pangako ng organisasyon. Iba talaga ang kamandag mo, dude. Pabirong wika ni Lendon.
Hanga si Steven sa asawa niyang si Rihanna. Napagsabay nito ang trabaho at pamilya. Hands-on si Rihanna sa pag-asikaso sa dalawa niyang mga makukulit na mga anak. Ah, hindi pala dalawa, kundi tatlo. Pangatlo ang makulit na daddy nilang si Steven na umaakting na bunso ni Rihanna. Kunwaring sinasamantala ng lalaki ang pagiging hands-on mommy ng asawang si Rihanna. Natatawa na lang si Rihanna sa pang-aagaw eksena ni Steven sa kanilang mga anak. Hanggang sa mga sandaling iyon, kasama pa rin ni Rihanna ang kanyang nanay Osang na itinuring niya na parang tunay na nanay na. Makukulit man ang mga ito, ngunit masaya pa rin si Rihanna habang buhay niyang alagaan ang buong pamilya na hindi niya nararanasan noong kabataan niya. At ipinapangako ni Rihanna, hindi siya mapapagod dahil ang pamilya niya ang buhay niya.